Hello guys, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Meron naman tayong bisita guys. Ang error nito POP4, dalawang error guys. At ano to, KF35 1.5 HP. 1.5 Midea to guys. Kaano lang, kadating lang nito. At na ano ko na to guys, na repair ko na, hindi ko na pinakita. Ito na guys, testingin ko na ha. Yan. Meron na tayong power. Yan. Ayan, mandar na guys. Ayan o. PO P4. Yan. Ayan. Good na siya guys, natsambahan. Meron na tayong pambili ng bigas. Midea ito guys. Midea, pwede na kunin ito ng ating magpadala ng board. Salamat sa Diyos, sa ating lahat. Kung bago ka pa sa aking channel, paki-subscribe naman dyan guys, at comment na rin kayo guys sa baba kung may mga tanong kayo guys. Salamat sa Diyos, ingat tayong lahat. Okay?